May naisip ako eh.
Ano na naman naisip mo? Lagi kami naiisip.
Di ba?
Pero deserve niya yan.
Ay, grabe ka naman pala.
Dalawa ko talaga.
Hindi. Ay, lagay natin yan para ano, para kunwari ano. May guys, luto na. Asan yan yung ano, tisaw?
Ito, ito. Huwag mo kakainin ito.
Asan? Ito?
Ito, Teros, di ba?
Ito ba?
Ayan eh.
Atros, kakainin mo kasi yan yung isa dyan eh.
Ayan. Ito.
Mm. Oh.
Init! Ay, bago luto eh.
Bagong luto, oo. Masarap yan.
Sarap yan. Tapos magtitinda na ako.
Oh, may langka yan.
Oo, may langka, may ube.
Yan.
Sarap.
Hindi.
Init eh.
Laka, lagyan mo kasi yung kagat para matikman mo yung ano.
Okay naman, masarap naman.
Masarap, di ba?
Okay naman.
Ayos mo ka. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. So, what's up guys? No, ah, tara, samahan niyo ko. Bababa tayo kasi ah, tatawagin natin si Ate Sam. Mamimili tayo. Uy, Ate Sam. Uy! Wow naman si Ate Rose.
Busy.
Ate Rose, busy ka ha?
Busy kami, busy.
Ano yan? Busy ka?
Merienda.
Merienda. Uy, sarap niyan, Ate Sam. Ay, tara, ika- ay, wait lang.
Nakain ka ba?
Ate Sam, video mo ko. Video mo ko, Ate Sam.
Ano yun? Ano yun? Bakit?
May naisip ako eh.
Ano na naman naisip mo? Lagi kami naiisip.
Di ba? Hindi. Sandali lang. Wait lang. Tsaka lang, tsaka lang.
Ano ba yan?
Tsaka lang.
Ano yun? Teros, may iniisip na naman siya kalokohan, Teros.
Teros, ay, Teros, Teros, Teros. Hindi. Lokoy natin si ano, si Kuya. Uy, prank natin si Kuya.
Bakit po?
Sakto yan may sili. Yan, hindi kasi, Teros, ito ba naman si ano, si ate Sam mo? Eh, ina, inano yan niya.
Mm, ate so.
Hindi ko, oo, di ba?
Ay, mm Ibawi mo ko, chick.
Yung, yung, baba, babawian lang natin.
Ibawi mo ko.
Kasi sinigawan ba naman to si ate Sam ni Kuya?
Flashback.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, Asha.
End of flashback.
Bawian lang natin. Ano ba to?
Oo, Teros.
Dynamite?
Dynamite pang merienda niya. Sakto sa kanya yan.
Ay, tawag.
Anong gagawin mo?
Wait lang. May sili dito eh. May sili dito.
Putik!
Wait lang. Umalis ka dyan, Disang. Paano tayo makakano, di ba?
Ay, sorry. Sorry. Sorry.
Ay, naiis mo ako, Disang.
Ano sili? May sili na to eh.
Ito, may sili dito eh.
Putik. Ano yan?
Wait lang, lagyan natin yung sili.
Teros, kasama ka dyan, Teros, ha?
Tiros, huwag ka maingay. Ito, mamaya sabihin mo eh. Ikaw ipaprank ko next time.
Teros kasi inaway niya ako nung nagda-driving.
Oo, oh, wait lang, lagyan na natin, lagyan natin dito sa ano.
Gaganti lang tayo, Teros. Uy, grabe ka.
Tanggalin.
Pero deserve niya yan.
Grabe ka naman pala.
Ano yung dalawa ko talaga?
Hindi. Ay, lagay natin yan para ano, para kunwari ano, may ano siya. Green lang. Di ba dynamite? Ano yan?
Dynamite times 10. Kasi inaapi niya ako, Teros.
Iluto mo na dun, Tiros, ha. Huwag ka- Bilisan mo na. Guys, wait lang.
Teros,
Guys, wait lang. Luluto lang namin to.
huwag kang maingay, Teros, ha?
Huwag ka maingay. Luto na namin to, guys. Wait lang.
One eternity later.
Ayan, guys, luto na. Asan yan yung ano, tisaw?
Ito, ito. Huwag mo kakainin ito.
Asan? Ito?
Ito, Teros, di ba?
Ito ba?
Ayan eh.
Atros, kakainin mo kasi yan yung isa dyan eh.
Ayan. Ito, tama.
Parang ito, te. Ay, ito ba?
O, yan. Okay na yan.
Ayan, ito.
Pwede na rin. Pag nagkamali.
Gusto mo, gusto mo. Wait lang.
Dahil, dahil tinuruan mo ako mag-drive, dahil sinigawan mo.
Yan. Isa mo na. Wait lang, huwag kayo, huwag ka maingay, Tiros.
Mas,
Huwag ka tumawa.
masipag kasi siya.
Gusto ka na.
Daddy!
Oh, oh, daddy.
Daddy? Ah, merienda ka muna.
Tik tikman daw yung niluto niya.
Tikman mo. Kasi nagko-cooking, ano na ako eh.
Oh. Oo.
Practice na ako ng cooking.
Oh, di, ay, tikman mo muna. Eh,
Reaction, ano lang, pang TikTok ko.
Pa, pa, patikim mo muna. Yan oh.
Parang mga video pa yan.
Hindi sa akin nga yan, kasi nga may inaano ko. Sarap.
Hmm.
Pero ito mas maraming cheese to.
Masarap. Masarap yan. Mm. Oh.
Init!
Eh, bago luto eh.
Bagong luto, oo. Masarap yan.
Sarap yan. Kasi magtitinda na ako.
Ay, titinda mo yan?
Mm, magtitinda ako
Cheese lang halo
Ah.
nito.
nito.
Oh, dynamite yan ah.
No, cheese.
Masarap yan.
Ito, may iba pa to. Meron pa tong may lamang pang special, ganun.
Ah, may, oh, may langka yan.
Oo, may langka, ube.
Mm. Yan.
Sarap.
Hindi.
Init eh.
Laka, lakihan mo kasi yung kagat para matikman mo yung ano.
Okay naman, masarap naman.
Masarap, di ba?
Okay naman.
Ayos mo ka.
Mami!
Kailangan!
Sarap, sarap ah.
Dahil, dahil isigaw mo ako.
Oh, ano?
Masarap yan!
Wait lang guys, baka ano na ako dyan eh.
So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits no o Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pshoo!